Hello guys, welcome to my channel. Papakita ko sa inyo guys yung ginagardinan ko ngayon. Manggigilid tayo kasi di abot ng mower, kaya gigiliran natin. Tara guys. Hello guys, good morning. Welcome to my channel. Ayan guys, papakita ko lang sa inyo yung ginugupitan ko ngayon. Ayan guys, yung tagiliran na yan oh. Sobrang lago na. Guys, kung mapapansin nyo, ayan oh. Sobrang kapal na niyan oh. Gugupitan natin yan guys. So, ito guys oh. Sobrang lago na kasi di abot ng mower yan, kailangan manu-manuhin natin ang gupit niyan. Ito, bunutin natin to. Yun guys oh. Yung dun banda tapos na yun. Ito ang hindi pa. Yan oh. Sobrang lago na yan. Ito guys, tapos na to. Kung mapapansin nyo, pantay na pantay na yan. Ito guys, tapos na rin to. Ito. Tapos na rin to. Dito tapos na rin to guys. Itong bougainvillea, ang daming ano guys oh. <clears throat> Daming bulaklak. Ito tapos na rin ito guys dito. Daming ligaw na damo. Daming bubunutin. Guys, ayan na muna. Maraming salamat. Bye bye.
Ano ng mga bulaklak na? Ganda guys, oh. Halo sila.